Ayan mga bossing, welcome po dito sa aking video. Andito po ako ngayon sa may computer shop ko po dito sa aking kapatid. Meron po akong gagawin na dalawang computer dito. Ayan po yung dalawang yan. Habang wala pa pong naglalaro. Kasi may mga sira po kasi kaya walang naglalaro ngayon. Bale gagawin ko po yung dalawang yan. Bale ang gagawin ko dito, magpapalit lang ako ng memory. Yung dalawang yan. Kasi kapag yung computer or PCNet, kapag mabagal yung lumabas ang Windows or display, ibig sabihin nasa memory ang sira. Kaya ang unahin kong gagawin yan, yung mild lang ang sira. Yung memory lang na kailangan lang na linisan ng pambura ng lapis. Yun lang po ang unahin ko. Kaya habang ginagawa ko po yung isa, isasabay ko na rin yung isa dito. Kasi ganun din ang sira nitong isa eh. Sigurado po, pag mabagal na mabagal, pwedeng hard disk din ang sira niya. Kaya po yung isa niyan, papalitan ko rin ng hard disk tsaka memory para pag reformat ko ay mabilis na siyang mag-play. Ayan po, tapos na po ang aking ginawa mga kabosing. Kaya po ngayon medyo meron nang naglaro. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po.